And, mura lang daw yung bayad doon sa stuntman. Oo, oh, nung araw ako, nagumpisa ako sa extra, 15 pesos. Nung ni stuntman ako, 30 pesos. Naga sa 20 uh, pesos. Tapos, naging fight director din kasi ako, dumodobol. Yun ang promotion mo sa sarili mo. Eh. Pag may stunt, kami sinasagasaan ng kotse, kami pinalulusot sa salamin, tumatalon sa building, kami yon. Kasi kadagdagan ng kita yon pag stuntman ka. Ah. Iba yung arawan mo, iba yung Very stunt mo. ano? You know? Parang hindi ko na kayo ma-imagine na, <laughs> pero kaya nyo pa rin mag-stunt. Oo naman. Kaya medyo nag-iingat ako. Baka ako sa sarili ko na, sa isip ko na lang ang kaya ko eh. Pero dito sa probinsya, no, tsaka dito sa Batang Kiapo, tumatalo na tumi, maano pa rin naman ako sa, ano. At marami 70. Marami nang pumipigil sa akin. Eh, sabi ko, kaya ko. Oo nga, no, baka sa isip ko na lang, kaya ko yan. Baka kamukha nangyari kay Eddie Garcia, di ba? Siyempre siya, niisip niya, kaya niyang tumawid doon, ay napatid doon sa kable. Pala kayo sa co-author nung Eddie Garcia na... Oo, oh, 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 oh. oh. ko talaga yon Para magkaroon ng insurance naman at uh, protection ng mga mga stuntman, lahat ng movie industry nando doon. Kaya producer ka, kaya extra ka, lahat na yon tangay. Taas baba na yon.